Senator Go, may tanong sa'yo ang taong bayan. Uy, nako, medyo ano to ah, uh, medyo maselan-selan ito. Dahil mga kababayan ko, itong si Senator Go ay di umano ay nasangkot sa maanomalya ng mga Discaya. Ayan mga kababayan. Ano ito mga kababayan ko? Well, mga kapatid, pag-usapan natin yan. Panoorin nyo muna ang video na to.
Si Senador Bong Go naman, sinabing iniuugnay siya sa mga Discaya para mailihis ang takbo ng investigasyon sa anya'y totoong may sala. Malinis daw ang kanyang konsensya at handang humarap kung ipapatawag ng Independent Commission for Infrastructure o I C I. Nakatutok si Ian Cruz.
Ito, mga kababayan ko, naniniwala ba kayo na si uh, Senator Go is walang sala sa walang, walang pagkakasala? Ako tatanungin ko ho kayo, please comment down below. And please don't forget to like this live streaming mga kababayan ko. Naniniwala ka ba na walang sala si Senator Go, mga kababayan? Kung uh, ang tan kung ang tanong mo, ang tanong ko is uh, mararapat lang na inyong sagutin, sagutin niyo po sana. At bakit, mga kababayan?
Sana naman po, wag naman po akong gawing dahilan na hindi mag-cooperate dahil merong uh, tinatago at ma pinoproteksyonan. Ako na po ang nagsasabi. <laughs> Ako po ang nagsasabi. Please lang, sabihin niyo po ang katotohanan.
Yan ang sagot ni
Kung uh, ito ah,
Senador Bong Go sa alegasyon ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla na pinoproteksyonan siya ng mag-asawang Curlee at Sarah Discaya.
ito ang tanong kasi dito. Uh, ang tanong kasi dito. Ito yung ano eh, meron akong theory kasi dito na pwedeng ibangga ko eh. Sa totoo lang, pwedeng ibangga ko eh. Alam mo, sa totoo lang ah, meron talaga akong theory. At ang lakas ng theory ko dito, even yung kwento sa akin nung uh, isang pinagkakatiwalaan ko rin tao sa side ng mga D D S is nagtutugma doon sa iniisip ko, mga kababayan. Ang sabi ni Senator Go, ang tanong ko dito, ang totoo, yes or no lang naman eh. Kan sino may-ari ng C L T G? Common sense, common sense lang mga kababayan ko. Sino may-ari ng C L T G? Yung C L T G na yan, ang pangalan niyan is Christopher Lawrence Tesoro Go. C L T G, mga kababayan ko, na nakapangalan sa kanya. Mga kababayan ko, pwede ba yon?
Aba, questionable. Tama ho ba ako? E questionin natin. Ngayon, mga kababayan ko, during that time, hindi ka nakaupo bilang uh, opisyal ng gobyerno. But you are the sidekick ni Duterte. At yung kumpanya mo na yon, kump- ay, kung kumpanya nyo, ng pamilya nyo na lang, kumpanya ng pamilya mo na lang, no? Kumpanya ng pamilya mo, mga kababayan ko, ang may pinaka maraming nakakuha ng ano mga kababayan ko, ng infrastructure project during, during the Duterte administration. Ang tanong dito, ayan na, ang tanong dito, eto makinig po kayo ha, ang tanong dito, bakit may joint venture din sa mga Discaya? Ano ang posisyon mo bilang, uh, ano ang posisyon mo bilang ikaw, mga kababayan ko, na isang senador at ang pamilya mo, ng, uh, isang senador ngayon at ang pamilya mo noon ang nakakuha ng sandamakmak na uh, project sa gobyerno na nilaanan ng bilyong, bilyon, milyong milyon at bilyong bilyong pisong pondo? Ayan ho ang, ayan ho ang pinaka ano. Yan ho ang uh, pinaka questionable ho dito. Kasi ho, kung sasabihin nyo sa media, madali ho magsabi na, oo, panagutin nyo, panagutin nyo, pananagutin ko. Diba? Sabihin nyo ho kung sino yung pinakamalaking ulo, Discaya. Pwede ho eh, pwede ho natin eh. Kasi sa totoo lang, sa totoo lang, ang mga Discaya ho, hindi ho yung neutral. Hindi ho natin masasabing neutral ang Discaya, mga kababayan ko. They are part of the Duterte administration. Sa totoo lang, mga kababayan ko, hindi pwedeng maging neutral yung construction firm na yan. They are invo- they are connected to Stronghold. Stronghold connected into uh, Marcoleta, and Marcoleta connected to Sara Duterte. Mga kababayan ko, which, which is ang Stronghold, pinag ang insurance na kinukuha ng mga Discaya, konektado pa rin sa mga Duterte. Christopher Tesoro Go, na, pa, na Tesoro Tesoro Go na kumpanya, may joint venture sa Discaya. And ang Discaya, mga kababayan ko, involved sa maanumalyang ghost project sa gobyerno. And right now, mga kababayan ko, as a senator, no, ng Republika ng Pilipinas, ang tanong dito, wala ka ba talagang kinalaman dito? Mga kababayan, wala ka bang kinalaman sa mga maanumalyang proyekto na ito? Ano ang pagka ano ang uh, ano ang pwede mong gawin?
Yun ang pinin-, pinata-, tinatanong ko dito, mga kababayan ko. Tuloy.
Kaya piling impormasyon lamang ang inilalabas ng mga ito.
Ako na po ang nagsasabi sa Discaya, sabihin niyo yung totoo. Kasi biglang na, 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 nalihis yung, yung, yung objective dito, ang uh, tinutumbok natin dito, sino yung mga buhaya? Yun ang hanapin ninyo, panagutin niyo.
Sino yung buhaya? Sino daw yung buhaya? Pero let me give you an example. Ah, Senator Go, may tanong ako sa iyo, ah. Huwag mo mamasamain. Di ba ikaw ang uh, uh, isa sa mga nagpa-project ng Super Health Center? Yes, Super Health Center. No? Ikaw ang nagpa-project niyan because yan ang uh, committee mo. Yan ang binibida mo. What happened to the twenty-one million pesos Super Health Center sa Marikina, mga kababayan? Tanong ko lang, what happened to the Super Health Center sa Marikina na nilaanan ng pondo through D O H, ay, no, no, through, uh, through contractor, and the secondary is D O H? Bakit na-pending yung project na yan? Anong meron? So supposed to be, kung na-pending ang isang project, na programa mo, may anomalya. That's the question. May anomalya. Ngayon, proyekto mo yan, may ghost, may ghost project yung project mo. Yan ang pinakamalakas doon. Kaya kakatukin ko rin to si Secretary Ted Herbosa eh. Diba? Kakatukin ko rin to si Secretary Ted Herbosa. O ano nangyayari dyan? Nagtuturuan kayo ngayon. Isa lang yan sa project ni Senator Go, ang Super Health Center. Pinagmamalaki niya yan, mga kababayan ko. Diba? Mga kapatid. Ngayon, mga kababayan ko, tanungin natin. Panagutin daw ang mga dis-, uh, pa-, sabihin na daw ng mga Discaya malaking ulo, mga kababayan. Pero dito kayo magugulat. Panoorin nyo.
Paniwala ni Go, iniugnay ang kanyang pangalan sa mga Discaya para malihis ang takbo ng investigasyon.
Yung flood control ang issue dito. Yung ghost projects ang issue dito. Yung mga substandard projects ang issue dito. Mga anomalous projects ang issue dito.
Yes, the flood control and standard project ang pinag-uusapan dito. But the question is, bakit ba nagkakaroon ng sablay sa flood control? Bakit ba nagkakaroon ng sablay sa mga uh, projects? Because there is an corruption. Paano nangyayari? Tinatapyasan ng tinatapyasan yung limpak-limpak na pondo na nakalaan dapat sa mga flood control at sa mga infrastructure.
Ngayon, tinahanap ng gobyerno sino ang mga connected dito. E nakita ng gobyerno, mga kababayan ko, na ang connected din dito, mga kapatid, ay ang Saint Gerald na pag-aari ng Discaya at nalaman din na meron kayong joint venture. Yan ang pinagdidiinan ng mga kababayan natin na tinatanong sa inyo. Di ba mga kababayan? Tuloy.
Panagutin natin ang dapat managot.
Dapat talaga managot.
Huwag tayong lumihis. Ano to? May cover up?
Wala, wala, wala ako nakikitang cover up, Senator Go. I'm sorry for that. Wala ako nakikitang cover up. But ang nakikita ko ho dito is meron hong kinasasangkutan yung kumpanya ng, and I quote, ng pamilya mo. Ang tinatanong dito, meron kayong joint venture. Supposed to be, if you are joint venture, meron kang joint venture, kumukuha rin kayo ng project sa kanila. Pag sinabi natin ang main ang main ang, ang main contractor, Saint Gerald. Ang second main second contractor, kung sakaling papadyan Saint Gerald, ang ano, C L T G. Wag na wag na nating anuin. Ano ang meron dito? Kasi sinasabi nyo, sinasabi nyo, Senator Go, ah, sinasabi nyo lang ho dito, hindi ko kayo inaaway, Senator Go. Actually, tinitignan ko ho kayo palagi. Hindi ko kayo inaaway. Ang tinatanong ko ho di, ang tinatanong ho ng taong bayan dito, Senator Go, anong ginagawa mo? Bakit ganyan na nangyayari? Pamilya mo yan. Ang tinatanong ng taong bayan dito, kaya ka, tina, kaya ka napupukulan kasi pag-aari ng pamilya mo yan na, sa, na, na C L T G, na which is pinangalan pa sa'yo. Mga kababayan, di ba? Pinangalan sa'yo ang C L T G na yan, supposed to be, anong involve mo dyan? Bakit pinangalan sa'yo ng tatay mo? Questionable. Sabihin, favorite ka ng tatay mo. Oh, okay, given. Pagbibigyan natin yon. Pero ang tanong dito, sangkot sa anomalya, di umano ang C L T G at kapartner ang Saint Gerald na pag-aari ng Discaya. Anong ginagawa mo bilang senador? Balikan natin. Punta natin to. twenty twenty-two, twenty twenty-three, twenty twenty-four, twenty twenty-five. Nakakuha pa rin ng project ang mga Discaya, C L T G pa rin ang kapartner nila. Senador ka na. Asan ka lulugar ngayon? That's the main question. Ngayon, paano natin sasabihin? Sabi mo, panagutin, panagutin, panagutin. Pananagutin natin ngayon. Pananagutin natin ngayon. Pero ang tanong ka dito, willing ka ba panagutin sila?
Ano to? Para ilihis yung atensyon sa totoong may kasalanan?
Ngayon, sino may totoo may kasalanan ngayon? Aminin na natin.
Kung may matumbok na mga ari-arian o bank deposit.
Ayan no.
Ayan.
Maaaring i-request ng A M L C na i-freeze ang
Sa halip daw na ilihis, tukuyin na ang utak ng anomalya.
Correct.
Na alam naman daw ng I C I, D P W H at ng Ombudsman kung sino. Hindi naman pinangalanan ni Go kung sino ang anyay mastermind.
Alam mo pala kung sino mastermind, ayaw pang sabihin. Ay mahirap yan. Diba? Mga kababayan ko,
Sa I C I, alam ko, alam niyo kung sino yung mga mastermind. Tumbukin niyo po. Sa D P W H, sa Ombudsman, tumbukin niyo yung mastermind. Sino po yung mga nasa likod nito? Nag-aantay po kami.
kami rin naman nag-aantay eh kung anong kahihinatnan nito.
Nag-aantay ang Pilipino na meron pong uh, mapanagot.
Alam mo sa totoo lang ha, kilala nyo kung, alam nyo sa totoo lang, sasabihin nyo sa mga Discaya, alam mo, ang galing ng tactics eh, no? Ang galing, this is the marketing strategy of the, for the, pres-, the Duterte administration. You know what I mean, mga kababayan ko, no? Pinainit ang pinainit ang Discaya na may sasabihin silang mastermind, mga kababayan ko, na may isang malaking tao. Sino itong malaking tao na to? Ginawa nilang palaisipan, mga kababayan ko. But there is a, uh, there is a uh, story na nakarating sa akin and verified itong story na to, na gustong palabasin ng mga Discaya na yung malaking tao na yon ay si Pangulong Bongbong Marcos. Kaya ho mga kababayan ko, umiingay ho itong mga salita na to na sinasabi ho nila, sabihin nyo na! Sabihin nila parang ang dating ho nito, pinipilit nilang sab- magsalita na ang Discaya para nang sa ganun mga kababayan ko, pag nagsalita ang Discaya, paniniwalaan ng taong bayan. Kasi o bakit? Pa- ba't ko nagsasalita sila ng ganito? This is the last chance na magagawa nilang gibain si Bongbong Marcos, mga kababayan ko. Kasi o bakit? Pag hindi ho nila nagiba si B B M ngayon, papunta na ho sa kanilang istorya ng uh, tagpong pagnanakaw na ito at lahat ho sila nakakampi ng dating Pangulo na may anomalya at malalaman, damay, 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 damay ho sila. Papunta na doon. Alam na alam ho namin, hindi nyo ho maloloko ang taong bayan. Pasensya na ho ha. Di ba? Kayo po, alam nyo rin ho. Sabi nyo ho, di ba? Alam nyo rin ho. Di ba? Ba't hindi nyo ho ilabas? Senador ho kayo.
Eh, umaatras na ngayon. Paatras na ng uh, paatras.
Hindi ho paatras ng paatras. Forward ho, pababa. Pasain nyo na ho.
Sabi ni Go, noong pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee noong Setyembre, siya mismo ang nag-ungkat ng issue ng joint venture ng mga Discaya at ng C L T G Builders na kumpanya ng kanyang ama.
Kasi nga, mga kababayan ko, ma inunahan niya na yon para hindi na halos uh, mahalata.
Iginiit rin niya noon, hindi niya raw kilala ang mga Discaya.
Well, eh, we, we don't know if hindi talaga hindi niya kilala ang mga Discaya. Maybe, mga kababayan ko, na nadadawit yung pangalan niya because of his father and uh, ano, pero impossible eh. Imposible eh na hindi mo alam yan. Kasi merong ano, merong story na merong uh, merong uh, issue na sangkot ang kumpanya ng C L T G na nakapang na ang pangalan ay kinuha sa'yo. Tapos hindi mo alam yung ganun ang gagawin nila. That's too impossible. Kasi naging maluwag nun eh. Hindi mo pwedeng tignan ang assets ng ibang tao. 'Di ba? Halatang halata eh.
Tinanong ko sila, ang mga Discaya. Tinanong ko sila, meron ba kayong joint venture with the C L T G? Yes. Tapos na ba? They answered yes. Napapakinabangan na ba? Yes. So, dun po, nagkaroon po ako ng interest din bilang isang senador at miyembro po ng Blue Ribbon na kung may pagkukulang, pagkakamali, kung anomalous o substandard, panagutin niyo, sinabi ko doon.
Okay, kung pananagutin ng ganyan, and we are waiting. Kung meron dapat panagutin. The question is, verbal pa rin yung sinabi mo. Kailangan namin ng matibay na ebidensya, matibay na resibo mo, na lahat ng nagawa together with the joint venture ng C L T G at ng Discaya ay tama. Hahanapin natin yan. Hopefully, sana bago ka nagsalita na may pagkukulang, pakita nyo muna. Yun po ang sa akin dito. Pero para ho sa akin, Senator Go, uh, nadadawit ka dyan because sangkot ng kumpanya ng pamilya mo. Pero, di ba, senador ka, may construction firm, yung pamilya mong ganyan, hindi ba conflict of interest yung nangyayari kung bakit nakakakuha ng nakakakuha ng nakakakuha ang kumpanya ng pamilya mo sa at ang mga Discaya? Mga kapatid, please don't forget to follow, like, comment, share, and subscribe.